Medyo ito lihis ng konti pero yung Terry Saldana. Gusto ko isama 'yon.
Oo, pwede, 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 oo.
Oh, si The Elastic Man, makita ko 'to sa Gilbey's nung araw.
Dan ah, Elastic Man, tama.
Nap oh, napakahusay. Ah, si Terry Saldana, ayan. Tapos pare yung yung magaling na poste, galing pumoste, talagang kita ko galing niya no'n nung laban ng Gilbey's versus Tanduay, eh. Unstoppable talaga, mahina trenta ko umiscore.
Mhm.
Galing, galing ni Terry no'n. Tapos pre yung Marty Saldana.
Ay, okey, okey, Dam Si Mighty Mike.
Ah, medyo ma iba rin ang husay nitong Marty Saldana, mabilis. Medyo nauna lang 'to sa super una sa atin 'to, pero magaling nung panahon niya sa San Miguel.
Pare na-injured yan.
Oo, na A C L.
Na-injured lang yan, oo, na-injured lang yan, ang galing niyan paano yun.
Oo, oo. Oo, medyo an oo, anim na 'to pre, anim.
Oo nga, tama, tama.
Kay ang ito kay huli kay Marty Saldana. Siyempre pare si Dindo Pumaren. Siyempre nagkasama kami.
Yan.
'Yan, ikapito 'yan, Dindo Pumaren. Anak ko, eh, 'yan ang talagang pumasa ng pumasa sa amin. Talagang hindi lang naman natin pwedeng, pare, hindi lang naman natin pwedeng tignan yung husay natin, husay ko, pare, ni Alvin, hindi naman pwedeng tignan lang natin yun kasi kung hindi niya, ta- pare, ilan ang humihingi ng bola kay Dindo?
<laughs> Oo, pareho-pareho pala tayo, eh, 'no? Okey, ah.
Humingi ako, humingi si Jolas, humingi si Alvin.
Marami.
O eh, paano na yung mga iba pa, Capacio, Nelson, ang bola.
Nelson.
Kumbaga sa kwan, kulang.
Oo.
Kaya, ay sabi, naalala ko nga kay parin Dindo, pre, masikip na sa low post.
<laughs>
Tumakbo ka na lang sa fast break. Sabi, basta wag mo i-ero, i-lay up mo na. Yan, ano mo? Sabi niya gano'n, tumakbo ka, transition. Eh, para lahat mapagbigyan niya ba? Alam mo, Dindo, yun ang talagang, kumbaga sa kwan, isa sa mga, ano yan eh, isa sa mga parang player coach na nakikita niya yung basketball, paano, paano niya mapagbigyan lahat.
Oo, oo. Correct.
At the same time, nagagawa niya maigi yung trabaho niya, nakakascore siya, pinagbibigyan niya lahat yung player na lahat gusto pumuntos. Ayan pare, ikapito yon.
Tama.
Tapos uh, pre, ang nabanggit ko na rin ba si Tuadles, pre?
Not yet.
Oh, not yet. Siyempre, of course, yun yun nga, yung grupo ng Preto, ikawalo, Tuadles.
Yeah.
Pare, eh, eh, yung Tuadles, nako, ah, wala ka nang masasabi rito sa Tuadles. Iba ang kumbaga sa kwan, pare, classic player to, napaka
Ko kung napanood niyo lang ang laro nung Tuadles, naku po, ang ganda, ang ganda, sarap panoorin, sarap manood ng basketball 'pag nasa loob si Tuadles.
oo, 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 oo. Oo, oo, pare, iba yung Tuadles, nakita ko to na rookie mythical. Parang, oo, rookie mythical na grabe, constant threat agad.
Mm.
Tapos meron tong all-star, pare.
Correct.
Melo Yelo sa Cebu, miscore ata ng singkwenta. Wala pa, wala pang three points nung araw.
<chuckles>
Pare, singkwenta, tapos uh, sa South siya umiscore. Tapos sa P B A, talagang hinahanap siya bilang isang rookie. Hinahanap, kam, kama, oo.
Yes, oo, oo, oo.
Tsaka pare, at that time, ibang klase siyang small forward. First time nagkaroon ng small forward na six three na, na may dribble, na Na may poste, kompleto, transition.
Mhm.
Kumbaga sa kwan, iba, iba itong Tuadles nung panahon. Tapos, ah, ito pare, ang ika-siyam ko pare, ah, siyempre pare ikaw. At, <laughs> ah, oh, hindi, hindi naman sa pag-ano pare, ah, baka, baka magkalimutan pare.
Naku, <laughs> pare naman, ah. <laughs>
Oh, inano na kita pare. Eh, siyempre of course pare, tagal tayo nagkalaban.
Pare bago mo sa ba bago mo ituloy yan pare, big ah, pagkatapos pare send mo sa GCash mo, ah.
Ah, ah. <laughs> Hindi, hindi pa hindi pare kasi tinitingnan ko lang pare yung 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 pagkakadala mo sa tatlong team na pinuntahan mo.
<laughs>
Magmula magmula Shell, magmula Shell, Santa Lucia. Kumbaga sa kwan, ang ano eh, ah, hindi rin biro pare, isa sa gwardiya kasi yan ang isa sa talagang pinakahaligi ng, kung sabi nga nila, pwede mawala ang big man eh, pero ang gwardiya, pagka hindi nakakuha ka ng gwardyang galit din pumuntos o kumbaga sa kwan, namimili ng pinapasahan, mahirap din, di ba? Pare, eh, well, sa pare, hindi gano'n sa'yo talaga pare, nagawa mo rin, nagawa mo rin talaga lahat. Kung ano yung hinihingi sa'yo ng team at hinihingi sa'yo ng player at nagdulot ng resulta. At, ah, pare, oh ito pare, itong panghuli ko pare, ah, pare Bong Alvarez, with his, with his, with his, oo, this pare, with his, well, with his scoring, performance, lahat, with sa impact niya sa tao, ah, I, I think siguro marami siyang napaligayang tao doon sa laro niya.
Yes. Yes, oo nga, eh, si Bong Alvarez, Bong Alvarez.
At, ah, ano siya, yung kumbaga sa kwan, ano eh, isa sa mga player na talagang napasaya niya yung basketball sa talon, lakas ng talon, athleticism. Tapos naging isa rin siya sa mga players na pinuntahan, ah, ng mga, ng mga tao sa gym para, ah, sa, sa laruan para makakita ng mga ganong acrobatic kasi alam mo nung araw pare, bibihira ang dos na, ah, two position na lumulutang.